Hi everyone, I am Martin and welcome to On The Go. Tara, samahan niyo ako today kasi nandito tayo ngayon sa Motorrad Alley Lipa. Titingnan natin yung iba't ibang dealership ng motorcycles na makikita natin dito. So last time, binlog natin yung opening nitong Honda Big Wing dito sa Motorrad Alley Lipa. Kaka-open lang nila ng another dealership. Ito ay ang kanilang Kawasaki dealership.
At unahin nga nating tingnan itong kanilang mga motorcycles dito sa Kawasaki.
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky. But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard, and you surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. Imagine floating weightless.
So yun guys, after natin i-check yung dealership ng Kawasaki, tingnan naman natin yung iba pang dealership na meron sila dito sa Motorrad Alley Lipa. So bali dito sa tapat lang ng Kawasaki ay mayroon din silang Suzuki dealership. So tara, tingnan din natin yung kanilang mga motorsiklo dito sa Suzuki.
So ito yung kanilang Gixxer 250 Hayabusa. Meron silang Burgman 400. At meron din silang mga small displacement motorcycle na available. Gaya ng Burgman, Avenis, Skydrive, Smash, at Raider.
At isa-isahin natin ang mga higher displacement motorcycles nila dito sa Suzuki.
So yun, na-check na rin natin yung mga motorcycle sa Suzuki. And tingnan natin yung iba pa nilang mga dealership dito sa Motorrad Alley.
After nga natin i-check yung Kawasaki, Honda Big Wing, saka yung Suzuki, tingnan naman natin tong iba pang dealership na matatagpuan dito sa Motorrad Alley. Ito yung kanilang Royal Enfield. So tara, silipin natin.
Sa tabi naman ng Royal Enfield ay meron namang Vespa and Aprilia. So tara, silipin din natin.
So kung ang hanap niyo namang motor ay mga low displacement na iba't ibang brand, makikita nyo yan dito sa New Nemar Motorcycle Dealership.